Ma'am Shara May. Okay, open natin yung mic mo ha. Pakilala ka and uh, your name, your background, kailan ka nagsimula rito, anong ginawa ng uh, Live Good sa buhay ng pamilya mo, sa'yo, at sa grupo mo. Okay.
Okay.
It's your time.
Okay, um, okay. Uh, good evening sa lahat. I'm Cesare May Belandres. I'm a full-time medical technologist. I have my own laboratory. And I'm proud to say na itong Live Good is uh, part-time ko lang talaga. Uh, na-reach ko ang platinum parang uh, thirty percent. thirty percent lang ang effort ko dito. seventy percent I owe this to my team.
Wow. Grabe, no? So lumalabas part-time and uh, talagang uh, alam niya, no, na because of her group, no, kaya na- na-reach niya yung uh, kanyang platinum.
Opo.
But of course, Ma'am uh, Shera May, no, hindi ka naman magkakagrupo kung hindi din dahil sa initiative mo na ma-invite at uh, i-offer sa kanila itong napakagandang opportunity. Gusto ko lang itanong, Ma'am, uh, ano yung nakita mo kay Live Good or difference nito sa mga dati mong uh, experience?
Hmm. Ah, sir, as ah, alam ako kasi nagko-conduct ako ng ano ng orientation. Yun lang ang mabibigay ko sa grupo ko kasi I devote myself na na mag-start ng free orientation, no.
Mm-hmm.
Ah, I don't even pati ah, gasolina ba o whatever, anywhere. Basta may may need ng orientation, pinupuntahan ko. Kasi ah, kung sa direct invites naman, okay lang, may thirty na ako eh. Ang nakita ko lang sa Live Good na palagi kong sinasabi sa kanila is napaka-unique ng system.
Mm.
Kahit sino pa ang mag-question sa akin, kahit hindi ako networker. Ah, actually, ngayon lang ako nag-start. Hindi ako networker ha, pero ito lang ang sabi ko sa kanila. Um, kahit sino pa, kahit sinong networker ang magtanong sa akin, hindi ako natatakot mag ano, mag-answer. Ang sabi ko lang is, ang Live Good is, ang nakita ko lang is nakakaiba siya sa lahat ng networking. Kasi ang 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 ano nito is um, hindi siya ordinary na networking kasi subscription ang design niya.
Mm. Mm.
Yun siguro yung ah, pag naiintindihan ng tao na na ang prospect, ah ayun, yun, parang uh, yun, na sumasali sila kasi naiintindihan nila na yung mga dati na networking na sinalihan nila is syempre ka- kakaiba yung ano, yung style.
Mm.
Ito ang sabi ko lang sa kanila is try nyo ito kasi dito nakita ko talaga dito is yung design ng Live Good is talagang kakaiba talaga.
Bakit angat sa iba, 'no? Grabe.
Opo, opo, yun po.
<laughs> O
Napaka-simple lang po. Yun lang po ang sabi ko sa kanila. Real talk po kasi ako. Kasi I'm not a networker. I'm a full-time medtech.
Mm.
Yun lang ang kasi ang hatak ko sa tao. Kung ako nga, nga na parang uh, ilang oras, uh, ilang percent lang ng time ko in a day, nagagawa ko ang Livegood.
Mm.
How much more kayo na freelancer? Ah, napakaliit ng network ko.
Wow, tama.
Iisang medtech lang po ang friend ko dito sa Pilipinas.
Hmm. <laughs> Mm.
Sabi ko nga sa kanila, tatlo lang ang best friends ko. Ay, apat ang best friends ko, tatlo lang ang sumali. Kaya ina-encourage ko sila. Kung sa networking, kung sa network ang basihan nyo, napakaliit ng network ko compare sa inyo. Kung ako na full-time, full-time ako sa laboratory ko, bakit nagagawa ko ang Livegood? Eh kayo na freelancer, ang lapad-lapad ng network nyo, bakit hindi nyo kaya?
Wow. Mm.
Yun siguro yung, kasi dito, yun siguro yung humatak sa tao. Kasi ako, real talk ako pag mag-ano, pag mag-orientation. I don't, I don't orient masyado, masyado sa ano, technicalities.
Mm.
More on sa real talk ako.
Mm.
Yung kagandahan lang ni Livegood, yung you know, ang, ang pinapaintindi ko sa kanila. Sa technicalities, uh, syempre may kasama ako, yun, yun ang pinapa-explain ko. Hindi ako masyado malalim, hindi masyado malalim ang alam ko sa Livegood.
Mm.
Ang sure ko lang sa Livegood is napakaganda ng company.
Mm.
Sabi ko, i ano nyo lang, uh, kung na-appreciate ko ang Livegood, siguro ma-appreciate rin nila.
Ayun. Ah, kailan po kayo sumali sa Livegood? Anong date, anong month?
Okay. Okay. Ah, sumali ako dito March ten, pero gabi na yon, eleven P M. March eleven ako nag-start.
Okey.
Ayun, sabi ko nga sa kanila, kung nasa loob lang ako ng laboratory ko, uh, almost eight hours in a day. As in, hindi ako lumalabas, nasa four corners lang ako ng lab ko. Sabi ko, nakapag-generate ako ng income na from uh, March eleven to April, and uh, kwan, end ng April, naka one hundred fifty-two thousand seven hundred twenty ako.
Mhm. Mm. Hmm. Wow.
Full time ako na nag-work. Yun
Wow.
Hmm.
ang sabi ko sa mga tao dito. Bakit, uh, kumbaga, ano pa ba ang need ko? Ano pa ba ang need na proof na makita nyo? Pero yung ano talaga, yung pinapaintindi ko lang talaga sa kanila is kakaiba talaga ang design ni Livegood, which is napaka, napakaganda i-take ang risk.
Mm.
Kasi sabi ko, ang dami-daming networking, network, networking na mga business ang dumaan. Ito lang talaga yung naa-appreciate ko ng sobra-sobra.
Galing 'no? Less than two months, platinum o one and
Hmm.
Hmm.
a half 'no? Part-time pa yun. Wow.
Part-time po.
Oo.
Coach Fernan, meron akong gustong i-highlight, no? Kasi maraming nagtatanong, no?
Sige nga. Sige.
Ah, di raw nila kaya si Livegood, ang hirap daw, hindi raw sila networker.
Ayun.
Ah, di tulad daw nila Kuya Harold, ah, ang daming ano, networking ng mga batikan. O ito po, narinig po natin, no, kay Ma'am uh, Cesare, no? Hindi siya networker, tapos may full-time job pa.
Hmm. Mm.
Okay? So, ang nakita kong oh, ang nakita kong reason why she became a, a platinum, number one, alam niyo kung ano, na to, napansin ko kay Ma'am Cesare, ha.
At konti kaibigan. Hmm.
Yung confident niya sa company.
Believe.
<clears throat>
Believe.
Yun po.
Minsan, kung ano-ano iniisip nating magic to do the business, ang problema lang pala yung how confident you are to share the business.
Yes po.
Diba? So take note nyo po yung sinabi ni ma'am, no? Real talk lang. Real talk lang.
Hmm.
Okay? <clears throat> So, pero siyempre, pinag-aralan pa rin niya si Livegood. Eh, basic lang naman po si Livegood. Kung everyday kang nakikinig, alam mo na to eh. No, nothing, nothing complicated. Sabi nga natin, simple and lucrative, di ba? So, yung confident, napalaki, napakalaking pong factor. Third, no, third, ang Livegood po talaga, pag tinrabaho mo, eh, talagang magra-rank up ka. Nakadesign siya talaga, very achievable. Okay? Kaya sa mga namomroblema dyan, wala pa raw siyang recruit, ginawa na raw niya lahat. Ano ba yun? Try to evaluate. Baka naman ang kulang, eh yung sarili mo, hindi mo pa nare-recruit. <laughs> Di ba? Recruitin mo muna sarili mo, meaning, ikaw ba kumbinsido talaga na maganda si Livegood, madali ang Livegood, okay si Livegood, kikita ka sa Livegood. Baka yun, hindi, wala pa sa utak mo eh. Kaya hindi ka nag-grow, kaya hindi ka makarecruit, kaya hindi ka nagra-rank up. Tama po ba? So yun yung isa, no, sa tingin ko. No? Si, kaya sana, no, uh, yung yun pa lang na sinasabi mo na hindi ka networker, yung confident wala eh.
Well said.
So talagang hindi ka makaka-recruit. Ganun siya.
Well said, ah, Coach Perch.
Okay?
Hmm.
Oo.
Mm.
Grabe. Ah, si Sarah May, eto gusto kong marinig sa'yo at sa marinig ng lahat, no?
Po.
Ano sa tingin mo ang strength ng grupo mo and ano yung regular na ginagawa nyo kaya na-reach mo yung position na yan, yung platinum na yan at nag-gold yung mga iba mong leaders, nag-silver sila. Ano yung regular na, na ginagawa nyo pa, kaya narating mo yan?
Okay. Ah, uh, for, first, sir, yung ano, ginamit ko muna yung laboratory ko kasi Monday to Saturday may trabaho kami. Friday, uh, Sunday, bakante yung lab. Nag-conduct ako ng tatlong series ng orientation sa laboratory ko. Sabi ko nga sa tao, dito muna tayo kahit maliit ang place, imbes na ibayad ko sa place, ipapakain ko sa inyo. Ah, ang ginawa ko lang is tatlong sunod-sunod na orientation. And then yung empowerment lang, in-empower ko lang yung mga naunang sumali. Tapos, uh, along the way, ang nakita ko lang is yung support. Kasi tama yung sabi mo, sir, pag confident yung nag-i-invite, it radiates naman eh. Pag confident ka bilang tao, magra-radiate yan. Kasi ako, sir, ha, ako talaga, hindi ako, hindi ito sa nagmamalaki. Yun lang ang, kaya nga ini-invite nila ako mag, ano, mag, mag, ano, mag-orient.
Pag hindi nila kaya ha, pag medyo matiga, <laughs> medyo, medyo, ma, ma, medyo ano ang tao ha, hesitant, tinatawag nila ako. Kasi sabi ko, real talk talaga. Kasi ang sabi ko lang sa tao, simple, ang napakasimple ng system. Sabi ko, what is three thousand? Ito lang yung palaging sinasabi ko. Sabi ko, what is three thousand? Ang punto ko lang dito is, bigyan mo ng pagkakataon yung three thousand mo kung saan ka dalhin ng three thousand mo. Ang dami-dami nating lugi na nadaanan. Pero sabi ko, huwag kayong magsara ng door. Kasi yung may, may mga tama rin na, darat, na dumarating. Ay, yun ang palagi ko lang sinasabi. Real talk kasi ako. Ayoko ng masyadong technical. Sabi ko lang, ang technicalities along the way, matututunan natin yan. Parang profession ko lang yan sa medtech. Yung parang ang, ang, ang machine, matuturo sa amin yan. Pero yung principle behind is nandun, naka-embed na talaga sa pagkatao mo yun. Kaya sabi ko lang, sabi ko naman sa mga members ko, be confident lang. Pag ayaw, wag pilitin. Ako, pag, pag ayaw ng tao, sir, ay, hindi ako sumasama ang loob. Nakasmile pa rin ako kasi sabi ko, sir, nakalagay talaga sa utak ko, ngayon hindi ka sumali, pero I bet next day sasali ka talaga. Yun talaga ang, ang pinaka-mindset ko. Kung ngayong araw hindi, hindi kita napasali, next day talagang one hundred percent mapapasali talaga kita.
Yeah, attitude.
Yun ang mindset ko. It radiates naman eh. Sabi ko, be confident lang.
Yeah.
Kasi ang ang company natin is napaka napakagaling ng company natin. Wala ditong ano, walang overhyping. Wala tayong tinatago, wala ditong O A na dapat natin need itago. Dito is napaka-honest lang. Napakasimple ng mga members lang namin. Ang ano ko lang, uh, siguro ang na, ano ko lang sa mga members ko is uh, yung ano, yung nag-orient ako anytime, kahit busy ako sa laboratory, pag tumawag sila ng backup, nandyan ako palagi naka-backup sa kanila. Yun lang talaga. Sabi ko, yan lang ang mabibigay ko sa inyo kasi yan ang way ng papasalamat ko na nag-rank up ako. Nasa sa napakaliit ng, kumbaga, ng ambag ko na maging platinum. Parang sabi ko nga talagang sinasabi ko, thirty percent. thirty percent lang yung effort ko dito. seventy percent I owe this sa, sa, sa baba ko. Kasi sila ang nakikita ko eh. Kasi sabi ko, pag ang, ta- ang tamang leader naman kasi eh, uh, pag tama yung pagdala mo sa baba mo, talagang, talagang ano talaga sila, susunod talaga. At, at ano ko lang man sir, ang mga networkers sa baba sir, yun, utang, may, ang laki ng utang ko sa kanila. Sila kasi yung mas tinuturuan nila ako kung paano i-strategize. Ako kasi wala man ako sa strategy, strategy, wala akong alam niyan eh. Ang ano ko lang talaga, siguro it's one way, uh, thankful rin sila na naging upline nila ako kasi ang gift ko lang talaga is to talk. Yun lang siguro ang maambag ko sa kanila. Ito lang siguro ang gift ko. Pero yung sa strategy, strategy yan, yun, nagpapaturo pa ako sa mga downlines ko.
Ang galing 'no, Coach Bert.
Galing, galing.
<laughs> Nakakatuwa, nakakatuwa, oo.
Teamwork. Mga teamwork yan.
So, may kasama pa rin talagang ano, Coach Bert 'no, ah, sipag 'no, action, kaya kaya narating
Hmm.
Saka humility, tingnan mo, upline nagpapaturo sa
yung ano. Oo, yun ang sinasabi sa
Hmm.
downline, di ba?
downline niya, oo.
Oo, ganun dapat.
Mm. Excited lang ako 'no, mga ilan ang uma-attend sa la sa lab ano niyo, laboratory place niyo pagka nagpe-present kayo?
Okey. Okey, ah, hindi naman kalakihan ang lab ko, pero yung first orientation ko siyempre expected para mga twenty persons.
Hmm. Wow.
Second orientation ko yun na, medyo nag fifty na. Ay hindi, second orientation ko kinulang na yung food namin, eh, na-shock ako napuno pati hallway.
Oh. Mm. Mm.
Wow.
Nagpa-second batch na ako. Ang third orientation ko yun, parang sabi ko hindi na, sasabog na ang laboratory nito kaya bawal na talaga dito.
Hmm. <chuckles> Hmm.
Sabi ko na wag na. Kaya ang sabi ko na lang, ah, okey walang problema, eto i-de-devote ko yung time ko kahit saan kayo, kahit GenSan or malayo pa sa area ko, basta ang schedule is tugma lang, tawagin niyo ako walang problema.
Mm. Yes.
As in yun ang maano, ang maambag ko lang talaga sa downlines ko is yun, yung time ko talaga dine-devote ko sa kanila.
Presentation, yeah. Galing 'no, buti nadi-divide mo yung oras mo, may tra may trabaho ka tapos may mga tao, downlines ka na hihingi ng, ah,
Hmm. Mm.
Hmm.
oras mo para sa presentation, nagagawa mo. Wow! Grabe 'no.
Na, na-apply din ni ma'am, no, yung ano, yung kasabihan natin, no, yung learn fast to earn fast, di ba?
So
<laughs> Kasi
Mm.
Mm.
so dito, no, baka yung iba kaya up to now, uh, liit pa ng kinikita mo, eh learn learn your business, no?
Yeah.
Pag-aralan mo, pa namnamin mo talaga is ano, yung lahat ng detalye dapat alamin mo. Kasi pag ginawa mo 'yan, mabibuild yung confident mo, tapos kikita ka, yun ang kasunod niyan.
Mm.
Di ba?
Tama.
So baka naman tatlong buwan ka na, hanggang ngayon di ka pa nagpe-present, <laughs> di ba? So kasi hindi po, may, aminin natin, hindi po lahat available sa gabi. Okay? May mga time, may mga cases, na, na umaga may ma-encounter ka, di ba? Kailangan mo mag-present talaga, di ba? O, eh, dapat pag-aralan din po natin. Doon kasi dadami ang isang network, no? Yung matuto ka. Okay? Ganun siya. Grabe, no? So, nagawa ng isang hindi networker, how come na hindi mo magagawa? Lalo na kung networker ka. <laughs> Yun.
Mm. Correct. Okey, so congratulation 'no. Ma'am, sa saan kayo sa Mindanao?
Ah, Surallah South Cotabato po. Socsargen area.
Ayun.
Hmm.
Oo. Pero pag merong presentation sa GenSan, umiikot kayo ng ganyan.
Opo. Oo.
Well, galing.
Ah, okay po.
Galing.
Tomorrow nga meron. Oo. Yun lang, sir. Ah, ano lang. Ah, basta ako, thankful ako sa team. Yung downlines ko dito, kung sino man ang nanonood, thank you.
<chuckles> Madami po, marami pong na, yeah.
Hindi ko lahat mapasalamatan. As in, thank you. Kasi dito, ang promise mo namin, as ano lang, ah, hanggat nandito ang Livegood, walang maiiwan sa grupo. Kaya sabi ko, ah, if you want, kung gusto mo ma-establish kita, tawagin mo lang, magtawag ka lang sa amin, i-establish namin ang grupo nyo.
Mm.
Yun lang ang mapapangako namin sa grupo.
Mm.
Kaya ayokong may downline ako na, na magreklamo na hindi nakaka-income. Kasi ang cool, ang importante lang man talaga dito is i-empower mo talaga sila.
Hmm. Mm.
Mm.
I-impose mo sa, ituturo lang talaga ang Livegood. Yun lang ang maano, mabibigay ko sa grupo ko. Kaya thank you rin po. At least thank you, thankful rin ako sa nag-invite sa akin, to Ma'am Salve Dime, yung taga Lake Sebu na teacher. This time, uh, magpapasalamat ako sa kanya kasi siya yung nag-invite sa akin. Hindi ako hindi ako nandito kung wala sa sa confidence niya, sa confidence niya na i-invite ako.
Mm.
Uh, thank you rin sa mga downlines ko. Yun lang po ang masasabi ko.
Last message po para sa mga first timer at mga bago na nakikinig.
Opo.
Hindi lang sa downline mo, sa lahat po. Ano po, ah, last message mo sa kanila?
Oo. Ang message ko sa mga papasok pa lang is simple. Nasa pioneering stage tayo. Sabi, ito ang palagi kong rin sinasabi sa orientation. Ah, kung ang mga networkers pumapasok na dito, yan, pag pumasok ang isang networker, alam mo na yan. Ibig sabihin yan, may nakita yan na unique.
Mm.
Ah, sabi ko, pioneering ang company. Wala, hindi, walang dapat ikatakot kasi ang company natin is uh, the best at, the, at saka pioneering. Ang sabi ko lang is, dito ko napatunayan talaga ang saying na time is gold.
Mm.
Uh, depende na sa'yo yan kung paano mo. Sabi ko sa mga prospect ko, time is gold dito. Kahit oras lang, napaka-importante dito. Sabi ko, if you want change, sabi ko sa financial mo, kung ano man ang status ng financial mo, kung gusto mo magka-financial breakthrough, why not try dito? What is three K? Yun ang palagi ko sinasabi. What is three K?
Mm.
Saan ka dadalhin ng three thousand mo kung hindi mo pagbibigyan na magbibigay sa'yo ng ano, financial breakthrough?
Mm.
Yun lang po.
Wow. Wow, wow, wow.
Ah, may bago tayong ano, ah.
Thank you, Cesara May. Ah. Congratulations sa'yo and, uh, sa grupo mo.
Thank you.
Okay. Luzon, Visayas, and Mindanao. Alam ko kumaka-, kumalat na yung grupo mo and masayang-masaya ang mga leaders mo na nandito, no? Sila Desiree, talagang, ah, ah, she promote you talaga, no?
<laughs>
And ang mga upline mo ay sobrang, ah, happy din, no? Ah, sa'yo. Sana makapiling ka namin sa mga presentation na ikaw na yung nagpe-present, no? Kasi yan ang isa sa mga goal natin. So salamat po sa time, ma'am. And, uh, by Monday, we have recognition, no?
Thank you.
And um, congratulations sa mga gold na nasa ilalim mo, sa mga silvers na nasa ilalim mo, at sa maraming bronze, no? And of course, sa mga top leader mo na gusto na rin mag-platinum para mag-diamond ka. Okay, itulak natin sa diamond, no?
Yo.
Sa diamond ship si si Ma'am uh, Cesara May.
Yes, yes.
Anong dapat gawin ng mga gold? Mag-platinum na kayo. <laughs> Okay, marami na inspired, ma'am.
On.
Dami nagme-message. Congratulations po and thank you po.
Alam, alam na nila yung technique, ha? What is three K? Yan, tanungin niyo yan.
What is three K? Saan ka dadalhin ng three thousand mo?
Kadadalhin ng three K nyo. Oh, dapat confident nga lang pag sinabi mo yan.
Ayan. Confident. Oo.
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you. Okay, paulan na.